Kahit pwedeng lakad-lakad na Di ba?
Wa pin po. Tapos ala ya pong pamangan po ne.
Ala yung pamangan ho.
Wa pin po. Ilapit ko po dun sa ano namin, sa founder namin.
Wala silang pamangan.
Wala din siyang ano.
Ito nga nakaluklok lang. Tapos, kan kaya.
Masakit pa rin po itang kahit pagbugnutan de po, uling pong ala ne pong agawa. Dapat po, pasensya po talaga dapat.
No. Bukas nga idala namin kay Manolo. Pero sabi nung Manolo, baka nagbaka sakali pa mahilot ita, talakad ya pa. Kaya nga, ngeni kaya, ayun, gumagawa kong suman. Sopan keng, sopan kung idala karin.
Ang kasakit, mangasias daw.
Muscle kayo. O, sige po, Nay, ne.